We're home. Ah, andyan ang nanay ni Bobby.
Bobby! Nanay!
Kilala pa kaya ng Bobby?
Kilala pa ng Bobby namin.
<laughs>
Bobby, oh, pakilala pa. At si Andres pa miss na miss ang nanay.
Oo.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, kumusta mga kapitik? Magandang umaga po sa lahat. Kahit na maulan ngayon at parang may bagyo uli daw paparating. So ngayon po ako nagsasakay na ng gamit dito ah. At kami pabalik na ng Verona. Gawa ng bukas po ay ako'y may shoot. Yan. Sa Manila pa naman kami. Sana huwag kaming bahain doon. So yun po, si Mami Janet ay piniprepare lang din yung dalawang bata. Ako naman nagpiprepare ng mga gamit po. Sinasakay ko na dito ah. Ayan si Andres, kakagising lang. We're going home. Now we're going home. Okay? At si Eric ay maagang nagluluto ng ano nga eh, sinalab.
Oo, oh, sinalab. Si tatay ay maagap nagising at may dalang kamuti kahapon galing pulo.
Oo.
Ay kanya ng niyariyar.
Yar yar.
Tsaka may niyog ay kinayod ko na.
Kumbaga may kanyang request pati han eh.
Tapos, oh, request.
Gusto niya ng sinalab. <laughs>
Inilagyan ko, ito ay mayroon lang gumaan na niyog, yung medyo malambot. Tapos ay may mani. Yan.
Wow, may mani din.
Kamuting kahoy siya.
Oo. Ganyan po ang pandesal namin dati. Sinalab.
Sarap.
Yan si Eric, busy. At
Yung madali lang. Kayo magkape muna bago kayo ano.
sasaklang na. Oo, oh, ganun lang siya guys. Bibiling-bilingin lang, bibilingin lang kapag wag lang masusunog han eh.
Oo. Tapos yung apoy niya dapat alalay lang.
Kailan ka na lang.
At ayan po si Mami Janet.
Oo, pagbalik ni Sonia.
<laughs> Nagpapakompute kay Mother kung magkano ang aming utang sa tindahan. Lahat po ng aming kinukuha dito eh nakalista at aming binabayaran. Tubig ni Bobby, mga sabon, mga biskwit, mga pangsahog sa panluto,
Ang nababawas lagi ay ang top one natin ay kape at ano.
kape, yan.
Ah, babalik.
Bobby's going home na!
Babalik na si Bobby.
<laughs>
Saka itlog ni Bobby.
Ay, kaya nagkape na.
Ay, hindi pa nga eh.
Ay, ay.
Sarap, Mami.
Mm. Gusto na ni Bobby, daddy.
Ito, hindi ni Bobby. <laughs>
Mm. Kinakapa ko naman.
Yep.
Sarap.
Kain po tayo, sinalab.
Yan lang dati ang ano namin lagi. Pandesal. Mahilig si tatay magluto. Si tatay, tama kasi tatay talaga ang cook sa amin.
Mm. Mm. Dati talaga ang cook, no?
Kaya na pagkagising namin, luto na ang ganito, sinalab.
Mm.
Lalo pag maulan, may bagyo, yan. Walang ibang gagawin kundi magsalob, magyeryer ng kamuti.
Suman.
<laughs> Oo, oh, magsuman. <laughs> Yun ang mga gawain dito. Pag bumaha na yung ilog, manima, mga ganay.
Oh, ito na, isa.
Oh, wow! Sa inyo na iyan.
Di, eh, ano kaya dito?
Sige, lagay eh, mami.
Mainit ito.
Oh.
Wow! Wow!
Wow! Sarap! <laughs> Kunin mo na lang ngayon sa atin, mami. Yun na.
Dalhin nyo na isa.
<laughs> Sinalab. Ang tawag dyan, sinalab. Bango.
May gitna doon na si Mama Sonia matitikman.
Ay, sige.
Mm, bango. Bango dali.
Si Eric na may marami pa niluluto. Bayon na. Thank you, Eric.
Dalhin nyo na isa.
Lagay na lang natin sa plastic labo.
Mm.
Ako'y nakaprepare na, mami.
Mm.
Kakape lamang at kami po'y ano na.
Alis na.
Baka tayo abutan ng bagyo. May bagyo daw.
Oo. May bagyo nga. Sabi? <laughs>
Ayan, pinaplastic na ni Eric.
Ayan, yan lang ano eh.
Ito, Tito Eric.
Yung inyong isda ay nandun sa rep, ha? Yung bigay ni Haisen yun.
Oo, okay.
Ay, yung amin ay nakuha ko na. Dadalhin namin.
Dadaan pa tayo na asang?
Ay, hindi na, mami.
Hindi na?
Oo, marami na isda natin.
Next time na lang yung ano, no?
Oo, yung banlog, sayang. Ayan, at uh, si Bunsoy papasok na.
Sa O T C.
Yan, wow.
Ate na.
Hati kayo ng Ate Leia.
Thank you. Sige.
<laughs> May, uh, may dalang sinalab naman sa munisipyo.
Ingat kayo, Ali.
<laughs>
<laughs> Baka pagdating
Ingat po, Tito.
Uh, iya.
ni Sir, saan po? Saan po kayo nakabili?
<laughs> Oo nga.
Magkano po yan ngayon at maulan.
Baka magtat...
Alis ako yan.
Oo.
Ah, ay! Dadali mo yung motor mo?
Ako maglalakad na lang.
Kala ko dadali mo, hindi ka makakalabas at ako'y nakaharang diyan.
Love, love, nanay. Kiss nanay.
Si Bobby ang mismong lumakad papunta sa nanay at yumakap. Oh, love nanay! Bobby, love nanay!
Love nanay, dali.
Love nanay, Bobby!
Love nanay.
Love nanay! Wow!
Wow.
Yung sa binabot ni
<laughs> Pakasweet niya po.
Oh, no.
Oh, no.
Oh, that's mommy's phone. Ha? Naglakad papunta sa tatay.
Oh.
Oh, go to tatay, more!
Yeah. Go to tatay. Walk to tatay.
Go to tatay, go! Go to tatay, Bobby!
Walk to tatay.
Go to tatay! Oh, napa.
Nagkukulay kung sa akin.
Oh.
Oh God, Lord, we thank you and we honor you. Salamat po sa araw na ito. Dalangin ko, Panginoon, ang iyong pong pag-iingat po sa aming buong pamilya, sa aming pong biyahe, pabalik po ng aming bahay sa Verona. Dalangin ko na ingatan mo nga po si Tirzo, si Daddy po sa kanyang pagdadrive, ang aming pong manibela, makina, iba na aming mga gulong, O God. Ilayo mo kami, Lord, sa kung anumang kapahamakan o aksidente at ilayo kami sa masamang driver, in Jesus' name. And uh, we pray, O God, na um, keep us protected hanggang makauwi po kami sa aming tahanan, O God. And salamat sa buhay ni nanay at tatay.
Patuloy mo silang palakasin, O God. Patuloy mo silang bigyan ng mabuting kalusugan, magawa pa yung mga gusto po nilang gawin, Panginoon.
Yes, Lord.
And we pray na ingatan mo nga po ang tahanang ito, O God, at ikaw magbuhos ang iyong pagpapala sa tahanang ito, sa buhay ni nanay at tatay.
Amen.
At sa aming buong pamilya. In Jesus' name, Amen.
Amen. So, yun. Buckle up.
Buckle up, boys.
Yeah. Ay, mami, dadaan tayo sa Eureka.
Ay, sige.
Ha?
Let's go. Bye-bye!
Ayan po si Mami at dumaan lang dito sa Herbal.
Bye-bye!
Yan, dahil may mga order po tayo. Si Ma'am Banji ng ating Eureka. Okay, Bobby, wait. <laughs> Katabi lang po namin ito, kapitbahay. Yung tindahan ng Eureka. Ay, lagi pong wala. Yeah. Lagi pong wala, guys. Okay, wait lang ha. Hawakan ko si Bobby. Come here, come here. Baka biglang buksan ng mami. Come here, come here.
Meron daw.
Ah! Oh, thank you, Lord.
Titignan ko kung ilang box yung ma... Ika lang ano mabibili.
Okay. Tatlo kay ano ha? Tatlo kay Ma'am Banji. Oh, thank you, Lord. Meron daw po. Oh, ito na <laughs> naman ang mami. Okay.
Ah, dali.
Nandito na si Mami at nakabili. Yan. Salamat po.
Meron si Ma'am Banji, tapos nagpasobra ako.
Okay. Parang yung iba, babalikan mo yung ibang nagchat-chat sa'yo, no? Na pagka meron na i-update daw sila.
Ang alam ko yung dalawa yun.
Oh, Mami. You say one. Use this one. Oh, you knows. Okay, go back to Mami na. Buckle up. <laughs> No, no. Buckle up, Bobby. Bilis.
Daddy, palagay nga ako diyan sa...
Daddy while driving.
Saan ko kaya pwede ilagay?
Sa akin na muna.
Baka maano ay.
Oo. Ito lang muna sa unahan. Give me the other one. Ipagbabakal lang po nga itong dalawa na itong makukulit.
Sige.
So, yun po guys. Kami pauwi na. At bukas ay ako may shoot sa Manila. At ngayon daw ay may bagyo. Yep. So, dahan-dahan lang tayo, mami.
Ah.
Tell me pag okay na yung dalawa.
Ah.
Sobrang maulan po ngayon. Kagabi pa. At uh, medyo may hangin din. Gawa ng may bagyo nga, mami. Halata mo pati sa kalangitan na ayan o, wala kang makikitang blue. Puro ulap po. Halata mo maghapon po ang ulan pag ganayan. Hindi dumaan lang.
Ayan mga kabeshi, kami po ay paakyat na ng bundok.
At doon na lang tayo kumain, Daddy, sa McDo or Jollibee.
Pagkababa.
Oo, pagkababa. Anong gusto mo, Andres? McDo or Jollibee?
Mato.
McDo! <laughs> So yan po si Andres.
How about Bobby?
Ay, tulog na tulog. Ayoko munang galawin at baka magising ay.
Bobby need diaper.
Ha?
Bobby need diaper.
Madulas ang kalsada, ma.
Mm. Ngayon po ay may bagyo at sobrang madilim po yung langit kaya kami po ay dahan-dahan lang.
I not mato Bobby diaper. Need chicken.
Mami.
Hmm?
Bobby need
Ay, pakinggan mo yung sabi ni Andres.
What? What?
Andres McDo, Bobby is Jollibee.
<laughs>
Okay.
Ma-
Bobby want chicken I french fries.
<laughs> Bobby want chicken, I want french fries.
Oh, ayos na.
<laughs>
Tapos kanina tuwan-tuwa siya, may nakita siyang excavator.
Kaya nga eh.
Then
Laki ng excavator.
Nag-aano ng kalsada.
Nagdidig.
Galing naman eh. Ay.
how about the potato?
Yeah.
How about the bulldozer? What does the pull push?
Push.
How about the roller?
The roller.
Down the dumper.
Okay, how about the dump truck?
Why, Mommy?
<laughs> Carry heavy things.
How about the dumper?
Dump truck.
Why, Mommy?
<laughs> How about the roller?
No lower.
Roll, roll, roll.
No, no, not train.
How about the crane?
No, the dump, not, not, not the the dumper.
Lift, lift, lift. Dump truck. Daddy, how about the dump truck?
Yeah. I don't know.
Daddy don't know. How about I? How? What do you know? What do you know about the dump truck? Yan mga kabeshi, at kami po ay biyahe pa din. Biglang lumakas ang ulan, Dad. Dahan-dahan ka lang ha. Kami po ay pababa na ng bundok mga kabeshi at kapitik.
Hindi pa, mami.
Ay, hindi pa to. Gitna pa ito.
Nasa gitna pa lang tayo.
Ah, kaya pala ramdam ko yung hangin kanina.
Nasa gitna pa lang.
Nasa gitna pa lang kami mga kabeshi. Kala ko'y pababa na tayo ay.
Spider-Man! Spider-Man!
Tulog pa rin si Bobby.
Mm. Si Bobby naman ay maagang gumising kanina, parang mga five A M. Before five A M ay siya gising na. Kaya siya mainit ang ulo. At kapag siya mainit ang ulo, kailangan siya matulog na. Dumede, tas yun, tutulog na. Ayun mga kabeshi, at kami nakababa na ng bundok. At ang request ni my boy daddy ay...
Jollibee.
No, Mato.
Ah, McDo.
Oh, sorry daddy.
Sorry. It's McDo, yes.
Need, need to follow the request of your boy.
Okay. Um. Yes, it's McDo, mommy.
Find the Mato.
Find the McDo. I found already.
There. Find the McDo.
There, where's the McDo, my boy?
Where's the McDo?
Did you see it?
Where's the McDo? Si Bobby pa'y tulog na tulog pa din.
This one?
<laughs>
Okay tayo mag, uh, ano.
Hindi na lang tayo kumain, ha?
Ay tayo hindi bababa, bababa ba tayo?
This way, Mommy? Mommy, this way?
Hindi. Pero ako yung magto-toilet.
Oo nga, baba mami o drive-thru? Ha?
Oo, ah, ako yung magto-toilet din. Drive-thru na lang, tapos ako yung magto-toilet din.
Mother head toilet.
Yes, McDo have toilet. You want to go toilet then, Daddy?
Yeah.
I is so I is so one feet.
Are you so hungry?
Yes.
Kami po yung order na. Tayo so hungry na. Okay, let's find. Hmm, what can we order, Andres? What do you want?
The pen
French fries. Andres needs French fries.
Hello po, good morning. Welcome to McDonald's drive-thru. May I take your order po?
Isang one piece chicken McDo with fries. Yung meal na...
Large na po ba natin?
Hindi po.
Naka-order na kami mga kabeshi.
This one take out.
Ayan po mga kapitik, at nandito na yung order ni Ayi namin.
Ah, yes. This one take out. Hindi ko pa nga pala siya natatanggap.
Kami po ay nagpark pagkatapos mag, ano, mag, ang tawag
Yummy.
Yummy.
dito?
Yummy.
Which one is Andres?
Mag-drive-thru. Yan.
This one, Mommy.
Hmm.
Oh, this one.
Give the chicken first, mami.
Okay.
This no this
Ano yan, mami? Ay, hindi siya ano? Hindi siya leg part?
I check mo yung isa.
Ay, hindi rin. Chinek ko na.
Ah, hindi like
Nag, nagtanong pa naman ako ng leg part ay meron daw.
open, Mommy.
Lord Jesus, oh God. Lord, we praise and honor you. We thank you for this food. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan, Lord, na aming katawan. Patuloy mo nga po kami i-sustain all throughout our travel at ingatan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Gutom na, gutom na.
Sabi, mami, take out. Take out daw yung kanyang ano, seat belt.
Sit belt.
Tapos ay pina-open niya yung kanyang table.
Mm.
Okay, kain ka muna. Kakain na rin ako, mami. At si Mami Janet daw ay magto-toilet muna sa loob ng McDo.
Ah, sige. Okay. Okay.
Kain po tayo.
Nimayan ko lang si ay.
Yan, kain po tayo. Nakain na rin si Andres sa likod. Si Mami Janet po ay pumasok sa loob at nag-toilet sa loob ng McDo. Tell me if you want water, huh?
Happy, daddy.
Nandito na po si Mami. At nagising na si Bobby.
<laughs> Oo, happy naman. <laughs>
Pagkagising niya, wow, kainan na. <laughs>
Nakita ko yung kanya itsura, yung ano niya, yung mata niya.
Mm-mm.
Naghuhugis chicken.
Yeah. Oh, Bobby, eat more, Bobby.
Okay, ay.
<laughs> Siya nga, Bobby. Niloloko ka ng mami. Ikaw daw eh, hugis chicken ng mata. <laughs>
Tignan mo. Tignan mo kung paano yung ano niya.
Yep.
Ah. Oh.
Gusto niya yung lasa.
<laughs>
<laughs> Ito po si Andres. Ah. Si Andres, mami, madami na rin nakain, no?
Marami na, oo.
Ito yung pagkain ni mami. Dala-dala ko uli yung aking ano, desktop. <laughs>
Hindi ka naman masyado makapag-edit.
Yep. Ang gagawin ko naman ay yung album ni nanay pagdating ko sa atin. Ako lang ay may shoot. Yes, Bobby? <laughs> Meron pa, mami. May chicken pa sa bibig. Kain ka na rin, mami. Sabayan mo na. Para tayo hindi masyadong gabihin.
Ah,
<laughs> Nakain na rin po si Mami Janet.
happy yan.
At si Andres, Mami?
Oo. Nakain, favorite niya.
Tapos na.
Mm.
Price na yung kanyang kinakain, na.
Mm.
Pinapauna <laughs> namin lagi yung chicken. At pag nakita niya yung fries, ay yun ang uunahin niya. Oh, happy naman ang Bobby namin.
So happy.
Bobby, A four
A four.
A.
Oh!
<laughs> Grabe naman. <laughs> Ang laki nun.
<laughs>
Baka pati may makuha buto.
Wait.
Nakain pa rin, mami.
Mm. Egg kay Bobby.
<laughs> Abo.
Fries. Tapos burger naman kay Andres.
<laughs>
Bago na.
Yes.
Yung aking breakfast.
Pero si Andres po, mami, si Andres ay talagang nagkalaman siya sa probinsya, no? Tumaba.
Mm.
Napapayatan ako sa kanya nung tayo sa Verona.
Mm.
Pero nung sa probinsya ay siya po ay ano, nagkalaman-laman.
Kalaman, oo. Malaki, lumaki.
<laughs> At saka gumana, no?
Andres.
Thank you, Lord. Pataba ka, my boy, at ikaw ay natatalo nitong isa. Sila po'y laging nagre-wrestling sa bed. Lagi silang talagang hinahayaan lang naman <laughs> namin. Sila laging nagre-wrestling, ay talo si Ayi. Napakalakas nitong isa.
Lakas na daw isa.
Eat more, boys. Then buckle up. <laughs> Oh, yeah, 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 yeah.
Butit may egg ako in order.
<laughs> Yes.
Butit may egg ako in order, Daddy. Favorite ni Bob. No. <laughs> Okay, fly. Bobby Batman. Marunong yan. Kagabi, Daddy, dance yan ng dance. Ako tuwan-tuwa. May pinapanood lang siya, dance siya ng dance. Dance, dance. May pag ganito pa yan. Dance, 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 dance. <laughs>
Oo, baha mami.
Yeah.
Yung iba ay babalik na, oh.
Mm-hmm. Maaga. Oh, no.
Oh no, ang taas, mami.
Mataas. Paano kaya tayo, Daddy? Kaya ni Tirsa yan? O ano?
Ito no.
Hanggang tuhod.
That's your mommy. That's your.
Daddy, hanggang tuhod.
That's that's your mommy.
Mm.
Baby's dead.
Parang lagi na lang baha dito, ate.
Baby's oh, stay that's that's the mommy.
Oh, yung kotse.
Yung kotse.
Oh, nakalubog, oh.
Kaya naman. Nakalubog na yung kotse. Oh.
Oo. Grabe naman dito ba?
Oh no! Look at the house there. Pinasok na ng baha ang mga bahay. Look. Oh, grabe dito. Oh no. Oh no. Normal na dito sa mga bahay. Grabe.
Oh no, don't no. That's the water, mommy. The water.
Yes, it's a water.
Wow.
It's not a wow. Look.
That's good water.
Mm. Grabe. Dito laging baha, no?
Yep.
Baba, napakababa.
We need the mommy. One, two, three. That, that's the number.
Kakasira ng sasakyan.
Oh no. Ano daw?
That's the baby.
Plane. Oh, there's a plane. Kita mo yun? Ah, the crane! <laughs> That's the crane.
Oh, dami, mami. So many train.
Kami po ay nandito na sa S L E X. Thank you, Lord. At malapit na po kami sa bahay.
At maulan pa rin.
Maulan pa rin. Hanggang dito po ay maulan din. At uh, thank you, Lord, dahil nakababa na rin si Mama Sonia sa bahay, Daddy. At iniintay na itong dalawa.
Uh,
Nasa bahay na. Sakto. Yan po mga kabeshet, kami nandito na. Thank you, Lord. At halos five and a half hours din ang aming travel time.
tagal din nung tambay kasi natin dun sa McDo, no?
Mga forty-five minutes. So ang ating travel ay four and a half hours.
Kaya din natin. Yeah.
Yep. Tulog po ang mga bata, mga kabeshi.
Ayan po mga kapitik, thank you Lord at nandito na kami sa bahay. Woohoo! At ako na.
Maulan, maulan din po dito.
Mahirap, Daddy, at mabigat si Bobby.
Mm.
Mabigat si Bobby.
Okay.
Mama!
Yay! We're home!
Pabla?
Ah, andyan ang nanay ni Bobby.
Bobby! Nanay!
Kilala pa kaya ng Bobby?
Kilala pa ng Bobby namin. Bobby, o pakilala pa!
<laughs> Inaantok pa po yan. Kakatulog laang.
Kilala pa.
Si Andres doon tulog pa din.
At uh, tulungan kita magbaba.
Naandar pa naman.
Baba si Andres.
Oo. Oh, mami, ito. Ito payong mo.
Bobby! Yakap na yakap sa nanay. Si Bobby po talaga yung napaka-sweet.
<laughs> Yes.
Ayun mga kabeshi. May ano na dati, kalamansi oh.
May bunga.
May bunga na. At ito po si Daddy. Si ano naman, si Andres naman ang ating ibababa.
Andres. Sleep more. Sleep more.
Si Andres po ay tulog na.
We're home. Na, namulat siya.
Okay.
We're home. Tinanggal, tinanggal ko lang yung seatbelt.
Okay, sleep pa, sleep pa.
Tinanggal ko lang yung seatbelt. Yes, sleep more.
Sleep pa.
Sleep more ang ay namin.
Sleep pa.
Sleep more ang aming ay.
Tulog pa yan.
Itataas ko ito dito na lang.
Ang alin?
Ito, dito na lang.
Ah, dito muna. Ayan si Ayin, nanay. Tulog pa.
Oh, so big na this boy.
Oo.
Where's nanay? Where's nanay? Ay, namin.
Eh, bakit kamot na naman ng kamot?
Oh, si mami. <laughs> Namiss dito humilata, di ba? <laughs>
I feel home. Thank you, Lord.
Iya, nagising din si Andres.
Medyo napagod din ako sa biyahe.
Iya po naman.
O, sige na.
Alam mo yung kahit nakasakay ka lang nakakapagod talaga, no?
Baka naman ano na naman sabihin mo kay
Ako lang po eh maya-maya maghakot. Papahinga lang ng kaunti at naulan pa din. Pero naandar pa ang makina nito ah. At ito po si Mami, unang asikasuhin na yung mga ist- Yun ay pinutol ko lahat ng buntot at hindi kasya.
Wow! Ah, hindi kasya kaya pala mga putol ang buntot, Daddy.
<laughs> Ako nagputol na yan, Mami.
Ay, gusto ko magprito, magsigang na ito ah.
Up to you. <laughs> Di ba? Tapos itong alimango mo, Mami. Ito yung naka-frozen ay kailangan mo na rin pakuluan, ha?
Ayan mga kabeshi, at ako po ay nag... Ito pong mga alimangoy galing sa freezer. Hindi ko na napakuluan at medyo busy kami kahapon. At kanina ay maaga kami umalis at ngayon ko nga po pinapakuluan. At saka ko po ilalagay sa freezer mga kabeshi. Wow! At si Mama Sonia ay may raming pasalubong ng mga damit para kina Bobby. Ito daw po ay pinagliitan ng aming mga pinsanin doon. Ay magaganda pa. Ay si Mama Sonia ay ikinip pa muna para daw may, may mga pambahay sila Bobby.
Magaganda, oo. Sila ko. Oh,
Wow! Happy happy!
At si Andres po ay miss na miss ang nanay.
Oo. Mm.
<laughs> Si Andres ay kakatulog lang, ay nakatulog na.
Pareho para tayo nakapula.
Nakatulog na po si Andres. Eh, ay nagising na pala si Andres. Wow, dami naman na ito, mama, han eh.
Oo, mga pambahay sana, maganda pa kaya.
Mga pambahay.
Aye.
Ayan, mapula na mga kabeshi.
Mhm.
At akin na pong papatayin itong apoy.
Dami.
At akin po itong ipipreezer. Masarap po itong panlahok.
Ayan po. Okay na, nakapaghakot na ako. Thank you, Lord.
Pareho kayo na balik.
At uh, yan, papahinga muna. Mamaya pa lilinisin ko yung aking sasakyan. Kahit yung loob lang. Ako po'y nagkakain ng sinalab. <clears throat> Gawa ng ito yung gagamitin namin service bukas. Ako po'y may shoot bukas sa Manila. Nakakamiss dito, mami.
Ayan mga kabeshi, at si Daddy po ay nasikaso na itong lambanog na order po ni Sir Lawrence bound to Marikina. Shoutout po sa inyo, Sir Lawrence. At siya ay nagpadala sa GCash.
Ang bilis mo, ah.
Sa GCash mga kabeshi, at sinobrahan niya Daddy.
Wow, wow, salamat po.
Salamat po, Sir Lawrence.
Eh, may pang-Jollibee.
Ang sabi niya ay, oo.
Dalawang bata.
Salamat po, Sir Lawrence. God bless you po more and more. At ipadala po namin agad sa inyo. Ngayon lang ay, ngayon lang po ay maulan.
Siguro bukas na. At at saka gabi na, mami.
Kaya, oo, sa kaya bukas na.
Ay bu, bu, bukas na at para maaga.
Bukas po ng umaga.
Chat-chat na lang po.
Mm.
Yan, salamat po sa inyong pag-order. Ito po ay ten liters na lambanog.
Wow.
Bound to Marikina.
Salamat po, Sir Lawrence.
Eh, akin lang ang aanuhan, mami.
Mm-mm.
Babakapan nito ah, tape at baka eh sumabog.
Oo, tama. <laughs> Si Bobby po yung umakyat na agad sa taas, Daddy.
Namis ang hagdan.
Oo. Ay, diniretso na ni Mama Sonia sa kwarto. <laughs> Kanya na daw papatulogin. At si Ayi po ay papatulogin ko na laang. Papahinga muna ako. At ako'y magluluto ng sinigang na salmon.
Oo.
Ayan mga kabeshi, at tapos na po si Daddy. Selyado na ang kanyang ipapada, Papa J N T bukas ng umaga.
J N T ba to o lalamove?
Ay, lalamove pala bukas ng umaga.
Gawa ng pag minsan baka magkaroon ng madaganan o pressure ay baka sumabog.
Oo.
Kaya nilalagyan. Namiss kong mag-ano, mami.
Miss mga mag-empake.
Yeah.
At dahil dyan, meron tayong i-empake. Ito ay ating mga paninda.
Yeah, ang box. Wow! So, abang-abang po sa mga bago nating paninda. Yan.
Yes.
So, salamat po once again kay Sir Lawrence. Yan. Sana magustuhan ninyo ang lambanog ng Quezon.
<laughs>
Dito ko na lang ilalagay, mami, para magaan bukas.
Yes.
Akin ang inimpake mo kasi ako maaga sa shoot. Sa Manila kami. Yan, God bless po.
In peace I will lie down and sleep, for you alone, Lord, make me dwell in safety. Psalms forty-two eight N I V.